Iniwan sa isang kapilya sa Barangay Nonoy, Iloilo City ang bangkay ng isang sanggol na isinilid sa kahon ng sapatos. Sa parehong barangay, nito lang nakaraang buwan, isa pang bangkay ng sanggol ang itinapon naman sa kanal. Makibalita tayo kay Nenita Hubilla ng GMA Iloilo.
Isasara na sana ng caretaker ng Santa Teresita Church ang Adoration Chapel nitong Lunes ng gabi nang may makita itong kahon ng sapatos. Nilapitan niya ito at inusisa. Napansin niyang tila hindi sapatos ang laman ng kahon dahil sa bigat nito. Nang buksan niya ang kahon, nakita niya ang isang itsurang sanggol na nakabalot ng tela. Sa takot niya, tinawag niya ang kanyang pamangkin at doon na nakumpirmang bangkay nga ng sanggol ang laman ng kahon.
May putos pagid nga tila niyo. Tawag ko na blues ko tawat pa biliwat jor. Nga pakwan gitu guro pa tao gitu bata gitu siguro.
Inireport nila ito sa mga opisyal ng simbahan at barangay. Hindi pa matukoy kung biktima ng aborsyon ang lalaking sanggol. Ayon sa ilang sakristan, may nakita silang tatlong tao na may dalang plastik na pumasok sa Adoration Chapel bago nakita ang sanggol. Pero hindi pa makumpirma kung sila nga ang nag-iwan sa naturang sanggol.
May nakita kami sa kwan na nagasunod sa amon nga duwa ka laki. Tapos sa kabae no, may nabitbit mas lanong di, hindi may makasiling nga sila man to.
Abo nagbilin di nakagi na di sulod sa Adoration Chapel kay nga naibalaan niya ang schedule sang tao na di nga pangamuyo.
Ito na ang ikalawang beses na mainiwang labi ng sanggol sa Barangay Nonoy. Noong nakaraang buwan lang, sa butas ng isang drainage, tinapon ang isa ring patay na sanggol. Hindi pa rin natutukoy kung sino ang magulang nito o kung sino ang nag-iwan.
Amay kag sa Anak ng Espiritu Santo. Karon batuna siya sa
Ipinagdasal at ibinindisyon na ng sanggol bago inilibing. Panawagan ng simbahan sa nag-iwan sa sanggol.
I'm calling the attention tani sang natungdan sini, no, kung sino ang nanay ya. Nga ay hindi man nga konsensyahon siya kundi nga kabay nga mahinulsulan niya ang iya ginhimo nga ini.
Nenita Hubilla, Nagbabalita, Pilipinas.